Nagkamali daw ako. Noong nakaraan, nagprito ako ng lumpia, nilagyan ko ng suka, tapos sabi ko, pampalutong daw, eh parehas lang naman yung lutong. Sabi sa akin sa comments, hindi daw pampalutong yun. Pampatagal daw ng lutong yun. So patunayan natin kung totoo yan. Meron tayong lumpia dito na piniprito. Yung isa, nalagyan ko ng suka. Isa, hindi. Ito yung walang suka. Lagyan natin dyan. Ito yung may suka. Lagyan natin dyan. So, hintayin natin to, mga siguro isang oras. Ah, ito yung may suka, ito yung wala. Tumuro tayo sa wala. Malutong. Tayo sa meron. Parang may something. Hindi ko naiintindihan yung sensya. Pero meron siya. Hindi gaanong kalakihan, pero meron siya. So kung ikaw ay magsiserve nito para sa Noche Buena, pang party, yung nakatenga ng matagal dyan, may merit to. Kung meron sa inyo nakakaintindi dyan, paki-comment nga sa baba. Pero alam nyo, dapat nyo pa yung i-comment. Nag-check out na ako ng Perfume Treats, pare. Napakabango niyan. At syempre, Ninong Ry merch. Merry Christmas. Regalo sa sarili, regalo sa kapatid, regalo sa asawa, regalo sa teacher, regalo sa lahat.